Inaprobahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang rekomendasyon na magpataw ng mandated price ceiling sa bigas sa buong bansa. Ang pag-aproba ay sa pamamagitan ng pag-i-issue ng Executive Order Number 39 na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may petsang August 31. Sa ilalim ng EO 39, ang price ceiling para sa regular milled rice ay nasa 41 pesos kada kilo, habang ang price cap sa well-milled ay nasa 45 pesos per kilogram. Layon ng EO na matiyak ang makatwirang presyo at madaling ma-access ng mga pangunahing pagkain sa mga Pilipino sa gitna ng nakaalarmang pagtaas ng mga retail price nito sa merkado. Ang pagtatakda ng price ceiling ay batay na rin sa rekomendasyon ng Department of Agriculture at ng Department of Trade and Industry. Inilabas din ito kasunod ng sectoral meeting noong August 29, kung saan binigyan ng ulat si Pangulong Marcos tungkol sa estado ng mga hakbangin ng gobyerno upang matiyak ang kasapatan sa supply ng bigas sa bansa. Sa isang media interview naman sa Palawan nitong Biyernes, ipinag-utos ni Pangulong Marcos ang mahigpit na pagbabantay ng iba't ibang mga ahensya sa implementasyon ng kautosang ito.
We have put together a structure for the continuing monitoring. This will include, essentially, the lead agencies on this are the DILG, will DA, DTI, DOJ as well. More or less, those are the agencies that will be, because all of those agencies already have regular inspections when it comes to other issues. So they will now apply the price ceilings that I have ordered in the EO that I signed.
Samantala, mahigpit na ipatutupad naman ang mandated price ceilings hanggang sa iutos ng Chief Executive na ipatigil ito. Sa kabilang banda, inatasan ng Pangulo ang Philippine Competition Commission sa pakikipag-ugnayan sa DA at DTI na magpatupad ng mga hakbang laban sa mga kartel o sa mga umaabuso sa kanilang dominanteng posisyon sa merkado. Saad ni PBBM, kailangang gumawa na ng kaukulang hakbang kontra kartel upang matiyak ang patas na kompetisyon sa merkado at itaguyod ang kapakanan at proteksyon ng mga mamimili. Kaugnay dito, pinakikilos din ni Pangulong Marcos ang Philippine National Police at iba pang law enforcement agencies kasunod ng pag-aproba sa pagpapatupad ng price cap sa bigas. Kabilang sa gampanin ng PNP ang magbigay ng kaukulang asiste sa DTI at DA sa gitna ng gagawing hakbang sa pagsiguro na masusunod ang price ceiling para sa bigas. Sa kabilang dako, inilahad ni DTI Secretary Alfredo Pascual sa Laging Handa Public Briefing na mag-iikot sila sa mga pamilihan katuwang ang DA para tiyaking nasusunod ang price cap sa bigas. Ang hakbang ay kasunod pa rin ng inilabas na EO ukol sa price ceiling sa regular milled rice at well-milled rice. Sinabi ni Pascual na maglilibot sa mga pamilihan ang mga monitoring team ng ahensya at magbibigay naman ang DA ng guidelines para makilala kung anong variety ang saklaw ng price cap.
Meron tayong mga premium varieties, ano, na hindi covered ng Price Act. Ang sisiguraduhin din natin na hindi na may mislabel yung subject, yung type ng rice na regular milled rice o well milled rice, hindi na may mislabel na premium type. Ano. Meron tayong mga monitors, mga naiikot at saka ang DA naman magbibigay ng guidelines para naman ma-distinguish, ano, kung ano yung premium variety dun sa variety na covered ng Price Act.
Samantala, tiniyak naman ng DTI chief na mapapanagot at mapaparusahan ang mga individual o grupo na hindi susunod sa naturang kautusan ng Malacanang. Binanggit ni Pascual na base sa nakasaad sa batas, ang sinumang lalabag sa price ceiling ay mahaharap sa pagkakakulong at may kaakibat pang multa.
Sa level ng mga retailers, yung magba-violate ng price ceiling ay merong iniatas ang batas na Price Act ng penalty ng imprisonment of not less than 1 year nor more than 10 years. Or a fine of not less than 5,000 pesos, not more than, no, not less than 5,000, but no more than 1 million pesos.
Sisiguraduhin din ng pamahalaan na mapapanagot ang mga nagmamanipula ng presyo o sangkot sa hoarding ng bigas. Samantala, pinapatutukan naman ni Pangulong Marcos Jr. ang National Capital Region sa gitna ng pagpapatupad ng price cap sa bigas. Ani Marcos, sa NCR nakikita ang mas malaking problema sa presyuhan ng bigas kumpara sa ibang rehiyon sa bansa.
Now, the real problem is in NCR. It's not so bad outside of Manila, Metro Manila. That's why maybe we will be focusing our efforts in Metro Manila. But
Hinikayat naman ni Pangulong Marcos ang publiko na magsumbong sa DA, PNP o sa local government kapag may naaktuhang nagbebenta na lagpas sa itinakdang price cap sa bigas.
If it comes to that, I would encourage anyone who finds that someone or retailer is selling at above the price ceiling, i-report po ninyo. I-report ninyo sa police, i-report ninyo sa DA doon sa lugar ninyo, i-report ninyo sa local government para matignan po namin at tiyakin na hindi lalampas doon sa ating presyo na linagay na 40 pesos at saka 44 pesos.
Sa ilalim ng Section 7 ng Republic Act No. 7581, ang Pangulo sa rekomendasyon ng Implementing Agency o ng Price Coordinating Council ay maaaring magpataw ng price ceiling sa anumang basic necessity o prime commodity bilang pagsunod sa mga kondisyong itinakda ng batas. Ang RA 7581 o ang Price Act ay pinagtibay noong 1992 na nagpapahintulot sa Estado na magbigay ng epektibo at sapat na proteksyon sa mga mamimili laban sa hoarding, profiteering at mga kartel.